Magandang umaga po mga kalucky, alas otso na po ng umaga. Baka tulog pa yung mga iba dyan na gumising na. Ito na po ang masuswerteng three-digit lucky numbers na pwede pong manalo sa mga S T L, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalucky. Ito na po ang three-digit lucky numbers: China one six nine, Texas three two zero, Israel five two five, Las Vegas one three three, Alaska seven two seven, Saudi five nine one, Japan four six three, Italy two zero two, Germany one six seven, Korea eight nine four, Greece seven five one, Canada zero five two, Mexico four three eight, Australia seven one zero, New Zealand zero two six, India four four eight, Philippines nine nine three, Thailand two one seven, Taiwan six two eight, Malaysia five five three, Dubai three two one, Hong Kong four five seven, Singapore nine two eight. Ayan mga kalucky, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers. Ngayon po, <laughs> nautot pa ako. Ngayon po umaga mga kalucky. Good luck po mga kalucky. Swerte yan. Suswertehin tayo. Tayaan nyo na po sa S T L, sa Lotto, sa National at abroad.